Kung may mga nag-uuwian na galing probinsya, may mga ngayon pa lang daw makakauwi dahil ngayon pa lang nakakuha ng sweldo para sa pamasahe. Live mula sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang. Justine, marami rin na bang mga pasahero dyan ngayong umaga?
Just tuloy-tuloy ang pagdating ng mga biyahero dito sa PITX. Meron tayo mga kapatid na balik Maynila na matapos ang Pasko, pero marami rin ang mga ngayon pa lang magbabakasyon. Balik trabaho na ang ilan sa ating mga kapatid pagkatapos ng Pasko. Kaya naman kahit may New Year celebration pa, marami na ang nag-uuwian ng Maynila. Sabi nila, dito na lang daw sila magdiriwang ng bagong taon. Kabaligtaran naman ito para sa ilan nating mga kapatid na ngayon pa lang pupunta sa kanilang probinsya. Kwento nila, ngayon lang daw dumating ang huling sweldo ngayong taon, kaya ngayon lang sila nagkaroon ng pamasahe. Sa taya ng pamunuan ng PITX, may nasa 28,000 na pasahero na sa terminal as of 8 a.m. Mas kaunti na ito kumpara sa huling bilang kagabi na umabot ng mahigit 182,000 passengers. Ayon sa pamunuan ng terminal, inaasahan nilang muling dadagsa ang mga pasahero mula ngayong araw hanggang Biyernes bago ang New Year weekend. Just tuloy-tuloy ang mga biyahe ng bus dito sa PITX. Meron mga papuntang Baguio, Zambales, Laguna, Batangas, pati na rin sa Bicol, Iloilo at Davao. Pagtitiyak ng PITX management, hindi magkukulang ang mga biyahe at tuloy-tuloy ang mga biyahe dito sa PITX ngayong araw. Jess?
Maraming salamat, Justinne Punsalang. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.